Hi guys! Tara, gawa tayo ng coffee dito sa Jordan. Arabic coffee pala ang tawag dyan. Nag-blend lang ako ng cardamom. Nilagyan ko siya ng limang, limang kutsaritang cardamom sa thermos. At pagkatapos ay isunod natin ang ating coffee, black coffee. Apat na kutsaritang black coffee sa ating thermos. Lagyan lang natin siya ng coffee. Madali lang gumawa ng coffee dito sa Jordan. At lagyan natin siya ng coffee. Magkaroon lang ng kulay ang ating ginagawang coffee. Gustong gusto ng amo ko yan. Alam nyo, yung isang yan, amo ko lang nakakaubos niyan. Tulad ngayon, walang bisita, ay siya lang ang iinom niyan. Yung asawa niyang lalaki ay hindi naman ma umiinom masyado ng coffee ng ganyan. Ang ininom ng amo kong lalaki ay yung coffee, yung broth coffee na gustong gusto niya. Habang naghihintay kumulo ang tubig, ay inom muna tayo ng ating tea. O diba, minsan yung iba, uh, pinapakulo yung coffee. Matagal, mga isang oras silang pinapakuluan, pero mas preserve na nga mo ko ang hindi na pinapakuluan. Mainit na tubig na lang ang nilalagay niya. At ayan na, kumulo ng mainit na tubig na natin ang ating mainit na tubig sa thermos. Ganyan lang, napakadali lang niya. Tapos, i-serve mo na ng ganyan. Tinikman at saka maanghang na malamig siya sa bunganga, sa bibig. Kinakain niya ng amo ko yung buong cardamom. Ginagawa niyang nuts. O di ba lang, napakasimple lang ng aking ginagawa dito sa araw-araw akong gumagawa niyan. Pero pag may bisita ay nakaka limang gawa ako ng, kasi nga gustong gusto nila yan. Paborito nila yang inumin. Lalo na pag may bisita, yan ang una nilang siniserve. Ayan, naglagay ako ng extra para pag gusto nila ng or may dumating ay meron silang cup. Okay guys, bye!